Trending na trending, napakaganda. Sa mga mami at ate natin yan, hindi kayo magsisisi pag bumili kayo nito. Sweet candy, napakabango. Kung makakain lang ito, ang sarap kainin guys. Pero talagang pag nakaamoy yung katabi nyo, mapapatanong talaga kung anong perfume gamit mo. Dalawa na binili ko dahil yung isa, pwede kong gamitin, pwede kong ibigay, depende sa akin. Isa, ibibigay ko to sa anak ng cousin ko. So guys, what's up again? Bagong bagong video para sa inyo. Siyempre, mag-unboxing naman tayo na ito. So para ito sa mga nanay natin at mga ate natin dyan. Siyempre, kung may girlfriend ka, bagay na bagay para sa kanya to. Nang magkasama kayo, mabango siya. Okay, di ba? So, if you're interested, just finish to watching this video para malaman mo na magustuhan mo, na makabili ka. Tara, unboxing natin ito. Tara. Yun, alright. Sweet candy guys, na napakabango. Oh, nakabili na ako dito guys. Isa at binigay ko sa kaibigan kong babae na nagustuhan niya dahil sa sobrang bango. Sinabi pa niya sa akin na hindi niya gagamitin. I-display niya dahil sa decoration na napakaganda at sa bangong kakaiba, napakabango. Pero sabi ko naman sa kanya, gamitin niya para maamoy na iba dahil napakabango talaga. Pang display talaga yung amoy. Saka grabe yung bango talaga guys. Sa presyo niya, hindi matatawaran yung amoy dahil sa bango nito. So ito guys, bumili ako ng isa, isang klase, pero sabi nila na nakabili nito, pare-pareho lang yung amoy. Kakaiba lang yung color ng design niya. Siyempre, papakita ko sa inyo kung anong klaseng design yung isa. Yung sa previous video natin, ito yung isa na pinapakita ko sa inyo. Siyempre sa ngayon, yung isa ipapakita ko sa inyo yung kakaibang uh, color na bottle niya. O, buksan natin o, para makita niyo talaga. Ito, hindi ko to i-unboxing. Papakita sa inyo kung anong uh, kakaibang color dito sa isa. Dahil sa previous video napakita ko nito sa inyo. O, yung color nito. Pink yung color nito at saka may parang design siya na napakagandang pink rin. Ito papakita ko sa inyo. Ito yung sinasabi ko sa inyo yung ibang design dahil yung bottle na hindi pink. Oo, pero yung amoy sabi ng nakakabili, katulad din. Kaya tinry ko lang kung anong klaseng bottle or totoo ba talagang pareho lang yung amoy ng isa at ito. So ito, oh, alright, di ba? Clear, napakaganda at kitang-kita yung perfume. Kakaiba na isa-isa. Interesado kayo, just click nyo yung basket. Makikita nyo kung anong kaibahan ng nito at sa dito sa isa. Dahil kakaiba to. Pero sabi na nakakabili, yung amoy parehong pareho lang. So try natin kung totoo ba talaga. At ang kagandahan nito guys, dito, yan oh, may design siya. Yan. Napaka-sweet. At bagay na bagay talaga sa mga babae. Pambabae ito. So para sa akin, pwede magamit rin sa mga lalaki. Dahil ang bango niya. Mm. Bango talaga, pero bagay na bagay talaga sa mga pambabae. Dahil pambabae talaga to, itong perfume to. So subukan natin kung pareho lang ba yung amoy. Ah, grabe talaga guys. Bottle lang yung pareho lang yung amoy, yung amoy parehong pareho. At saka grabe, napakasweet talaga. Kinding-kindi at napakabango guys. Grabe, napakabango nito. Hmm? Pag bumili kayo nito, huwag sa ibang, huwag sa iba. Dapat dito sa Yellow Basket dahil mayroong gumagaya nito na sabi nila yung amoy nawawala kaagad at saka hindi masyadong mabango. Pero dito guys, legit ito. Nandito yung Yellow Basket. I-click nyo lang kung gusto nyo. Masasabi ko sa inyo guys, ito yung legit. Mabango. Bumili kayo dito, dito sa Yellow Basket.
At long lasting yung bango.
Nako, hindi kayo magsisisi dahil sa amoy. Grabe talaga, napakabango. Sweet na sweet talaga. Ma-appreciate talaga ng mga katabi mo pag naamoy kanila dahil sa bango nitong sweet candy nito. Sulit na sulit talaga for its price guys.
Click the yellow basket, makita nyo na nakakabili na nito dahil trending na trending to dahil sa bango ang amoy nito. Para sa mga mami natin, mga ate natin dyan. Syempre, kung may jowa ka, pwedeng pwede to. Bumili ka para ibigay mo regalo, gift, or something. May mga kaibigan ka, pwede mo regaluhan ito. Ito. Tulad ng sinasabi ko guys, ito, hindi ko na i-unboxing. Dahil pink yung color nito. Kakaiba nito. Pero yung amoy, pare-pareho lang. Hindi ko ito i-unboxing dahil tulad ng sinasabi ko, uh, anak ng cousin ko, ibibigay ko to sa kanya. Gift. Napakagandang gift, napakagalante, pero yung presyo, affordable lang, kayang-kaya mo. If you're interested guys, just click nyo basket na makabili kayo. Thank you for watching. See you next video. God bless you. Babu.